Pansin niyo po ba na para naging parte na ng gabi niyo ang paulit-ulit na pagbangon para umihi? Yung tipong kakapikit niyo pa lang pero ito na naman tinatawag na kayo ng kalikasan. Hindi lang minsan kundi dalawa, tatlo o minsan pa nga ay higit pa. Alam ko nakakapagod, nakakainis at lalong-lalo na nakakasira ng ating tulog. Kung minsan, iniisip natin na bahagi na lang ito ng pagtanda na wala na tayong magagawa. Pero kung tutuusin po ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi o ang tinatawag nating nocturia ay hindi lang simpleng abala. Isa po itong senyales na maaring hindi na ganong malusog ang ating pantog at higit sa lahat, ninanakaw nito ang napakahalagang pahinga na kailangan natin. Alam niyo po ba na ang kalidad ng ating tulog ay malaking bahagi ng ating pangkalahatang kalusugan? Kung kulang tayo sa tulog, mas mabilis tayong mapagod, mas madali tayong magkasakit, at minsan pa nga ay nakakaapekto ito sa ating memorya at panlasa sa buhay. Pero mayroon pong sikreto na hindi pa gaanong alam ng marami at ito ay nasa mismong hapagkainan natin. Sa video pong ito, tatalakay natin ang limang simpleng gulay na matatagpuan lang natin sa ating bakuran o sa palengke na makakatulong para mapabuti ang kalusugan ng ating pantog at mabawasan ang pag-ihi sa gabi. Hindi po ito mga gamot na may side effects, kundi mga natural na pagkain na nagbibigay sustansya sa ating katawan. Manatili po kayong nakatutok hanggang sa dulo dahil may ibubunyag po akong isang bagay na tiyak na magugulat kayo. Simulan po natin sa unang gulay na sigurado akong kilala nyo at minsan ang kinain, at ito po ay ang ampalaya o ang tinatawag nating bitter gourd. Alam ko na marami sa atin ang hindi gaanong mahilig sa ampalaya dahil sa pait nito. Pero mga kaibigan, huwag po nating hahayaan na maging hadlang ang pait na iyon sa napakaraming benepisyo na maibibigay nito sa ating kalusugan, lalo na sa ating pantog. Ang ampalaya po ay puno ng bitamina C, bitamina A, fiber at iba pang mahahalagang mineral tulad ng iron at potassium. Pero higit sa lahat, kilala po ang ampalaya sa kakayahan nitong makatulong sa pagkontrol ng sugar level sa dugo. Bakit po ito mahalaga para sa ating pantog? Simple lang po. Kadalasan, ang madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, ay sintomas din ng hindi kontroladong blood sugar o diabetes. Kapag mataas ang sugar sa dugo, sinisikap ng ating katawan na ilabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi at natural, mas madalas tayong maiihi.
Kaya kung makakatulong ang ampalaya na mapanatili ang tamang sugar level, malaki po ang posibilidad na mababawasan din ang pagdalas ng inyong pag-ihi. Bukod po rito, ang ampalaya ay mayroon ding antioxidant properties na nakakatulong labanan ang inflammation sa ating katawan. Ang pamamaga po sa kahit anong bahagi ng ating katawan kasama na ang pantog ay maaaring maging sanhi ng iritasyon at pagiging overactive nito. Kapag hindi malusog ang pantog at madalas itong namamaga, mas madalas itong magsenyas sa ating utak na kailangan na nating umihi kahit pa hindi pa ito gaanong puno. Ang antioxidant po sa ampalaya ay parang mga sundalo na lumalaban sa mga masasamang bagay na nagdudulot ng pamamaga, kaya mas nagiging kalmado at malusog ang ating pantog. Isipin niyo po, sa simpleng pagdagdag ng ginisang ampalaya sa inyong hapunan, hindi lang niyo natutulungan ang inyong blood sugar, kundi pati na rin ang kalusugan ng inyong pantog. Hindi ba't nakakatuwang isipin na ang isang gulay na dati nating iniiwasan ay may ganito palang kapangyarihan? Paano po natin maisasama ang ampalaya sa ating diet ng hindi ganong naisip ang pait? May ilang simpleng paraan po. Una, kung ginigisa niyo po ang ampalaya, subukan niyo pong ibabad muna ito sa tubig na may asin sa loob ng fifteen to twenty minuto bago lutuin. Ito po ang nakasanayang paraan ng mga lola natin para mabawasan ang pait. Pagkatapos, pigain niyo po ng bahagya bago igisa kasama ng itlog, hipon o karne. Isa pa po ay ang paggawa ng ampalaya juice. Kung kaya niyo po ang lasa, maaari po kayong mag-blend ng ilang hiwa ng ampalaya kasama ng iba pang prutas tulad ng mansanas o pinya para matamis-tamisan ang lasa. Sa ganitong paraan, mas mabilis niyo pong makukuha ang sustansya nito. Ang mahalaga po ay unti-unti niyo itong isama sa inyong diet. Simulan sa maliit na bahagi at dahan-dahan niyo pong dagdagan habang nasasanay na kayo sa lasa. Tandaan po, hindi kailangan na kainin niyo ito araw-araw. Sapat na po ang ilang beses sa isang linggo para makakuha kayo ng benepisyo. Ngayon po mula sa ampalaya, lumipat naman tayo sa isa pang gulay na itinuturing na superfood dito sa Pilipinas, ang malunggay. Sino po ba sa atin ang hindi pamilyar sa malunggay? Halos sa bawat bakuran, makakita tayo ng malunggay. Napakasimple po nitong gulay pero napakalaki ng pakinabang sa ating katawan. Ang malunggay po ay puno ng bitamina at mineral. Mas mataas pa nga sa karaniwang prutas at gulay. Mayaman po ito sa bitamina A na mahalaga sa mata, bitamina C na pampalakas ng resistensya at calcium na mahalaga sa ating buto. Ang malunggay po ay mayaman din sa iron na nakakatulong labanan ng anemia na kadalasang nararanasan ng mga seniors. Pero bakit po mahalaga ang malunggay para sa ating pantog at sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi?
Una, ang malunggay po ay may natural na diuretic properties. Ibig sabihin po, nakakatulong ito sa pagpapalabas ng labis na tubig at toxin sa ating katawan sa pamamagitan ng ihi. Ngunit, ginagawa po nito ito ng maayos at hindi agresibo, hindi tulad ng ilang gamot. Ang regular na paglilinis ng sistema ay nakakatulong sa kalusugan ng ating bato at pantog. Kapag malinis ang ating bato at maayos ang paglabas ng dumi, mas nababawasan ang posibilidad na magkaroon ng urinary tract infections o U T I na isa rin sa mga pangunahing sanhi ng madalas na pag-ihi. Ang U T I po, lalo na sa mga senior, ay maaaring magdulot ng matinding iritasyon at pagkasensitibo ng pantog na magreresulta sa patuloy na pakiramdam na kailangan ninyong umihi. Ang malunggay po, sa pamamagitan ng mga sangkap nito ay nakakatulong na panatiling malusog ang sistema ng ating ihi kaya mas kalmado ang ating pantog. Ikalawa, ang malunggay po ay isang powerhouse ng antioxidants at anti-inflammatory compounds. Tulad ng ampalaya, ang mga sangkap na ito ay mahalaga sa paglaban sa pamamaga sa loob ng ating katawan. Kung meron pong anumang pamamaga sa inyong urinary system, makakatulong po ang malunggay na bawasan ito. Kaya mas magiging normal ang function ng inyong pantog. Isipin niyo po, parang nagbibigay kayo ng masustansyang kalinga sa inyong pantog. Tinutulungan niyo itong gumana ng mas maayos at hindi na masyadong magpanik at magpadala ng senyas sa utak na umihi na kayo kahit hindi pa dapat. At dahil nakakatulong din ito sa pangkalahatang kalusugan at nagpapalakas ng ating resistensya, mas nagiging matibay ang ating katawan laban sa iba't ibang uri ng sakit na maaaring makaapekto sa bladder function. Paano po natin madaling maisasama ang malunggay sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali po nito. Ang malunggay po ay napakasarap ilagay sa mga sabaw, tulad ng tinola, sinigang o miswa. Kung ayaw niyo po ng sabaw, maaari din niyo po itong isama sa omelette o sa ginisa. Ang iba naman po ay gumagawa ng malunggay tea sa pamamagitan ng pagbabad ng dahon sa mainit na tubig. Mayroon din pong malunggay powder na madaling ihalo sa inyong smoothies o kahit sa kanin. Ang susi po ay ang consistency. Kahit maliit na dami ng malunggay araw-araw ay malaking tulong na po sa inyong kalusugan. Napakabisa at napaka-impluensyal ng simpleng gulay na ito sa pagsuporta sa ating katawan. Kaya huwag niyo na po itong ipagkakait sa iyong sarili.
Ngayon na napag-usapan na natin ang ampalaya at malunggay, dumako naman tayo sa isa pang paborito ng marami, ang kalabasa. Ngayon naman po, pag-usapan natin ang ikatlong gulay na malaking tulong sa kalusugan ng ating pantog. At ito po ang kalabasa o ang mas kilala nating pumpkin o squash. Hindi po ba't napakasarap ng kalabasa, lalo na kung dinataan o nilalagay sa sinigang? Bukod sa sarap nito, ang kalabasa po ay mayaman sa napakaraming sustansya na napakahalaga para sa ating katawan, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Ang kalabasa po ay mayaman sa beta-carotene na nagbibigay ng kulay orange dito at ito po ay nagiging bitamina A sa ating katawan. Mahalaga po ang bitamina A sa pagpapanatili ng malusog na mata, balat at syempre sa ating resistensya. Ngunit paano po nakakatulong ang kalabasa sa ating pantog at sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi? Ang kalabasa po, partikular ng buto nito, ay mayaman sa zinc at iba pang compounds na kilala sa kanilang kakayahang sumuporta sa prostate health sa kalalakihan. Alam po natin na ang lumalaking prostate ay isa sa mga pangunahing dahilan ng madalas na pag-ihi sa gabi para sa mga kalalakihan. Kapag lumaki po ang prostate, maaari itong pumiga sa urethra, ang tubo na dinadaluyan ng ihi palabas ng katawan na nagreresulta sa pakiramdam na kailangan ng umihi kahit hindi pa gaanong puno ang pantog. Ang regular na pagkonsumo ng kalabasa, lalo na ng buto nito, ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na prostate. Hindi lamang ito para sa prostate po dahil ang kalabasa mismo ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong labanan ang pamamaga sa katawan. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas gumagana ng maayos ang ating internal organs, kasama na ang pantog. Bukod po rito, ang kalabasa ay mayaman din sa fiber. Ang fiber po ay napakahalaga sa maayos na pagtunaw ng pagkain at paglabas ng dumi sa ating katawan. Kapag regular po ang ating pagdumi at walang problema sa constipation, mas nababawasan ang pressure sa ating pantog. Isipin niyo po, kung hirap tayo sa pagdumi, maaaring magkaroon ng pressure ang colon sa ating pantog na magdudulot ng pakiramdam na kailangan nating umihi ng mas madalas. Kaya po, sa pamamagitan ng pagiging mayaman sa fiber, nakakatulong ang kalabasa na maging maayos ang ating digestive system at sa gayon, mas nagiging kalmado ang ating pantog. Isipin niyo po, sa bawat kutsara ng ginataang kalabasa na inyo kinakain, hindi lang kayo nakakakuha ng masarap na pagkain, kundi nagbibigay din kayo ng sustansya na direktang sumusuporta sa kalusugan ng inyong pantog at sa inyong pagtulog. Napakahalaga po ng simple pero masustansyang pagkain tulad ng kalabasa. Paano po natin maisasama ang kalabasa sa ating pang-araw-araw na diet? Napakadami pong paraan. Maaari nyo po itong lutuin na ginataan kasama ng sitaw at hipon o kaya naman ay ilagay sa sinigang. Napakasarap din po ng kalabasa sa sabaw, lalo na kung may kasamang malunggay. Kung gusto nyo naman po ng mas simple, maaari din po itong gawing puree at ihalo sa soup o sa iba pang pagkain. At huwag niyo pong kalimutan ang buto ng kalabasa. Maaari niyo po itong i-roast at kainin bilang snack. Napakasarap po nito at punong-puno pa ng sustansya. Ang mahalaga po ay patuloy nating isama ang kalabasa sa ating mga pagkain. Hindi kailangan ng malakihang pagbabago. Sapat na po ang unti-unting pagdagdag ng mga gulay na ito sa ating hapagkainan. Sa ganitong paraan, mas nagiging malusog tayo at mas nagiging payapa ang ating mga gabi. Mula po sa kalabasa, dumako naman tayo sa ikaapat na gulay na madalas nating makita sa palengke at napakasarap lutuin, ang talong o eggplant. Ang talong po ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay na ginagamit sa lutuing Pilipino. Napakasarap po nito kung ginagawa nating torta, inihaw o inilalagay sa pinakbet at sinigang. Ang talong po ay mayaman sa fiber, antioxidants at iba pang mahahalagang bitamina at mineral tulad ng manganese at potassium. Kahit na kadalasang iniisip na ang talong ay simpleng gulay lang, malaki po ang potensyal nito para makatulong sa kalusugan ng ating pantog at sa pagbawas ng pag-ihi sa gabi. Tulad po ng kalabasa, ang talong ay mayaman sa fiber na kung saan ay mahalaga para sa maayos na pagtunaw ng pagkain at regular na pagdumi. Paulit-ulit ko pong binabanggit ang kahalagahan ng regular na pagdumi dahil direktang konektado po ito sa kalusugan ng ating pantog. Kapag tayo po ay constipated o nahihirapan sa pagdumi, ang dumi na naipon sa ating bituka ay maaaring magbigay ng pressure sa ating pantog. Isipin niyo po, parang may nakapatong na bigat sa pantog niyo na nagdudulot ng pakiramdam na kailangan niyo ng umihi kahit pa hindi pa ito ganap na puno. Ang pagdami po ng fiber sa ating diet sa pamamagitan ng pagkonsumo ng talong ay nakakatulong na gawing mas madali ang pagdumi, kaya nababawasan ang pressure sa pantog at sa gayon, mas nagiging kalmado ang inyong pag-ihi. Hindi lang po sa gabi, kundi maging sa buong araw. Ang talong po ay mayroon ding nasanin, isang uri na antioxidant na nakakatulong protektahan ang cells ng ating katawan mula sa pinsala.
Sa konteksto po ng bladder health, ang pagkakaroon ng sapat na antioxidant sa ating katawan ay nakakatulong sa paglaban sa pamamaga at pagkasira ng cells na maaaring makaapekto sa funksyon ng pantog. Kung malusog po ang cells sa ating pantog at hindi ito madalas mamaga o ma-irritate, mas nagiging normal ang paggana nito. Hindi po ito magpapadala ng maling senya sa utak na kailangan na nating umihi at mas makakapagpahinga tayo ng mahaba sa gabi. Ang talong po ay mayroon ding magandang water content na nakakatulong din sa hydration at hindi po ito nagdudulot ng iritasyon sa pantog, hindi tulad ng ilang inumin o pagkain. Sa bawat hiwa po ng talong na inyong niluluto, nagbibigay kayo ng suporta sa inyong digestive system at sa inyong pantog na nagre-resulta sa mas payapa at hindi gaanong abalang gabi. Paano po natin madaling maisasama ang talong sa ating diet? Napakadali po. Maaari niyo po itong gawing tortang talong na isang paboritong almusal o hapunan ng marami. Maaari din po itong ihawin at samahan ng masarap na toyo at kalamansi. Siyempre, hindi rin po mawawala ang talong sa pinakbet, sinigang o kaya naman ay sa ginataang gulay. Ang mahalaga po ay patuloy nating isama ang mga gulay na ito sa ating regular na pagkain. Hindi niyo po kailangan kumain ng isang malaking pinggan ng talong sa isang upuan. Sapat na po ang regular at katamtamang dami para makakuha kayo ng benepisyo. Ang pagiging malikhain sa pagluluto ay makakatulong para hindi kayo magsawa. Subukan po ninyo at makikita niyo ang pagkakaiba sa inyong gabi. Ngayon po na natalakay na natin ang ampalaya, malunggay, kalabasa at talong, handa na po ba kayo para sa panghuling gulay na makakatulong din sa ating bladder health? Dumako na po tayo sa panglima. Para po sa panglima at huling gulay na tatalakay natin na malaki rin na maitutulong sa ating pantog at sa pagtigil na madalas na pag-ihi sa gabi. Ito po ang sitaw o yung mas kilala nating yard long beans. Ang sitaw po ay isa rin pamilyar na gulay sa ating mga lutuin. Napakasarap po nito kung isasama sa adobo, ginataang gulay o sa chop suey. Bukod sa pagiging masarap, ang sitaw po ay mayaman sa bitamina A, bitamina C, fiber at potassium. Bagamat tila simple lang, ang sitaw po ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng malusog na digestive system na, tulad ng paulit-ulit kong sinasabi, ay direktang konektado sa kalusugan ng ating pantog. Pinakamalaking benepisyo po ng sitaw para sa ating usapin ay ang mataas nitong fiber content. Ang fiber po ay mahalaga sa pagpapanatili ng regular at malusog na pagdumi. Kapag po maayos ang ating digestive process at wala tayong problema sa constipation, mas nababawasan ang presyo sa ating pantog.
Sa mga senior po, ang constipation ay isang karaniwang issue at ang presensya ng dumi sa bituka ay maaaring magtulak sa pantog na nagdudulot ng pakiramdam na kailangan na nating umihi ng mas madalas, lalo na sa gabi kapag nakahiga tayo at mas nagiging maluwag ang pressure sa ibabang bahagi ng tiyan. Ang regular na pagkonsumo ng sitaw ay nakakatulong na gawing mas malambot ang dumi at mas madali itong ilabas, kaya nababawasan ang pressure sa pantog at mas nagiging kalmado ang inyong urinary system. Hindi po ba't napakagandang balita na ang isang simpleng gulay ay may ganito palang epekto sa ating pagtulog? Bukod po sa fiber, ang sitaw ay mayroon ding antioxidants na nakakatulong labanan ang pamamaga sa katawan. Ang pamamaga po ay maaaring maging sanhi ng iritasyon sa pantog na nagresulta sa pagiging overactive nito at madalas na pag-ihi. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na antioxidants, nakakatulong ang sitaw na panatilihin malusog at kalmado ang ating pantog, kaya hindi ito napapadala ng maling senyales sa ating utak. Ang sitaw din po ay mayaman sa tubig na nakakatulong sa hydration ng katawan na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Kapag po hydrated tayo, mas madali para sa ating bato at pantog na mag-filter ng toxins at dumi sa ating katawan. Tandaan po, ang pagiging hydrated ay hindi nangangahulugang iinom tayo ng napakaraming tubig bago matulog, kundi ang pagpapanatili ng sapat na fluid intake sa buong araw at ang mga gulay tulad ng sitaw ay nakakatulong dito. Paano po natin madaling maisasama ang sitaw sa ating pang-araw-araw na diet? Napakadali po. Maaari niyo po itong hiwain at isama sa inyong paboritong adobo, chop suey o kaya naman ay sa pinakbet. Napakasarap din po ng ginisang sitaw na may kasamang hipon o karne. Kung gusto nyo naman po ng mas simple, maaari nyo rin po itong i-blanch at lagyan ng konting toyo at kalamansi bilang side dish. Ang importante po ay patuloy nating isama ang mga gulay na ito sa ating mga pagkain. Hindi po ito kailangan gawing komplikado. Ang susi po ay ang regular na pagkonsumo at pagiging malikhain sa inyong pagluluto. Sa ganitong paraan, mas ma-enjoy nyo ang mga benepisyo nito nang hindi nyo nararamdaman na nagda-diet kayo. Ayan po mga kaibigan, napag-usapan na natin ang limang simpleng gulay na matatagpuan lang sa ating palengke o bakuran na may malaking potensyal na makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating pantog at mabawasan ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi. Balikan lang po natin sandali ang mga to. Ang ampalaya na tumutulong sa blood sugar at pamamaga, ang malunggay na isang superfood na naglilinis ng sistema, ang kalabasa na sumusuporta sa digestive health at prostate, ang talong na nagpapagaan ng pagdumi at nagbibigay antioxidants, at ang sitaw na nagtataguyod ng regular na bowel movement.
Hindi po ba't nakakagulat isipin na ang sagot sa ating problema sa madalas na pag-ihi sa gabi ay nasa simpleng gulay lang? Hindi po natin kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong procedures para lang magkaroon ng payapang tulog. Ang mga gulay na ito ay hindi lamang nakakatulong sa ating pantog, kundi nagbibigay din ng pangkalahatang sustansya na mahalaga para sa ating kalusugan habang tayo ay nagkakaedad. Tandaan po ninyo, ang maliliit na pagbabago sa ating diet ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan. Huwag po nating maliitin ang kapangyarihan ng mga natural na pagkain. Hindi po ito magic, kundi ang siyentipikong katotohanan na ang ating katawan ay nangangailangan ng tamang nutrisyon para gumana ng maayos. Ang pag-aalaga sa ating pantog ay isang investment sa mas maayos na tulog at sa mas masigla at masaya nating buhay. Kung mayroon po kayong sariling karanasan o iba pang tip na nais ibahagi tungkol sa pagpapabuti ng bladder health, huwag po kayong mag-atubiling magkomento sa ibaba. Gusto po naming marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo. I-like po ang video na ito kung nakita nyo itong kapaki-pakinabang at syempre, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa inyo. Patuloy po tayong maging masigla at maging inspirasyon sa iba. Mabuhay po kayo at live your best life at every age.